So, hi guys! Magandang gabi po at ngayon ay kadarating lang namin galing sa tindahan. At yun po pala, malapit ng birthday ni Stine at meron na naman pong isang mabait na sponsor na nagpadala po sa akin ng pera. At ito daw po ibigay ko kay Stine para po pang dagdag panghanda ni Stine. So yan po, muli, thank you, thank you so much, Ma'am Evelyn, sa walang sawa mong pagsuporta sa amin, sa pagtulong sa aming pamilya. At lalo't higit ngayon nga po magbe-birthday si Stine ay kayo po ay nagbigay ng panghanda niya. So yan po, at si Stine po ay nandun sa labas ay bibigyan ko na. So yan guys, si Ma'am po ay nagbigay kay Stine ng 10,000 pesos para panghanda ni Stine. So yan po ay may pasobra pa. Pero hindi ko po muna sasabihin kay Stine at ako po ay magpapagawa ng cake, tapos po ay bouquet. So yan po ay bibigay ko na lang yun ay pag malapit na po ang birthday ni Stine. Pag po birthday na ni Stine mismo, saka ko po bibigay. So yan na po at nandito na si Stine. Stine, ako may bibigay sa iyo. <laughs> Alam ko, alam mo na ito.
Oh.
Pero ito, bibigyan kita ng 10,000 pesos from Ma'am Evelyn.
Wow, thank you so much.
Para panghanda mo daw ito, pandagdag sa panghanda mo.
Ay, pinagkachat.
Yan po, pasensya na po sa aming background, makalat at si nanay po ay nag-iimpis ng aming mga divider.
Talaga pong sobrang kalat.
So ayan, Ma'am Evelyn, maraming maraming salamat po. Ito pong bigay niyo sa akin pagpa-birthday. Nasabi niyo po yung pandagdag sa panghanda. Hindi ko po talaga ito inaasahan.
<laughs>
Thank you, thank you so much po. Kagaya po natin pinag-usapan, alam mo na po.
Natutula ang luha ko, Mamita.
Thank you, thank you po. Lahat, lalo ng higit po sa inyong pamilya. Maraming maraming salamat po.
Thank you po.
Ingat po kayo palagi and God bless po.
Salamat po, Mamita.
Okay, ma'am. Thank you so much.
Hindi ka po na isasawa
Yan. Thank you, thank you, ma'am. So, yan na po at naikabit na ang tent para sa birthday ni Stine. So, ngayon naman po ay kami ay puntang bayan para sunduin sila Ate Jenny at sila po ay nasa Real na.
Ito na kami ni Maloy sa Caltex. Dumating na po. Ah, hindi pa pala ito.
Ay, nako. Pumunta pa kami ng ano, ng tagita na. Ito, sa kantilan.
Bakit hindi kuman din kanina hindi si Ate Jane eh?
Oh, tigil pala ang kuya. Okay.
Hindi kasama si Ate si Kajay.
Mabilis na ang patakbo niya. Dapat kanina pa kami
Yan po at ang oras po dito ngayon ay alas 6 na ng hapon.
Kami kanina pa Kay Mahal, kay Maloy, Maris Maloy.
Dumating sila dito sa Infanta.
Kay Jose. Tapos na ako, tapos sa papa, tapos
So, let's go.
So hi guys, good evening. At kami po ay maghahanda na.
Kaya hindi putol-putol ah.
Preparasyon po para sa birthday ni Stine sa kanyang 30th birthday.
Oo. Stay. Kaya tayo putol-putol pag natin siya sa
So yan po at katulong ko ang mga chef ng aming pamilya. Iyo, di kaya.
Iya, di kaya.
Sis, magkano ba?
Yan, nagawa na tayo ng tent.
Oo.
Ah, nagtayo na pala.
Sis, magkano ba ang arkila mo dito sa mga ito? <laughs>
Aba, kami isang pamilya. Kami bayad.
Hoy, manggalang daw ang katapat na ito kasi alamang.
Hoy. Kami may bayad kami, hoy, isang kwando ay 300.
<laughs> Wala na. Ha?
Ulo. Abay, may pa ako natulong din bukas para may bayad, 300.
Oo. Tapos giniling yun ay.
Hindi, isasama sa giniling daw na yun. Giniling ba kaya?
Baby, pahiram nga ako nung iba.
Gigilingin?
At yan.
Gigilingin.
Pero muna una.
Yan na po at minekos-mekos na nila.
Uy, mukhang maganda pa itong nabili ninyo, ate, kahit gabi na.
Pinekos na ni Ensan.
Ito bagay kanina pa niyo binili yung ngayon agad.
Hanap nga kami naghihipo-hipo.
Ay, mahal. Mahal ito 55.
Ako nang
Ah, 55. Ay, mura.
Yan na mga idol, ang ating mga nagpiprepare ng ating mga ano, mga
Mga ka-shout out.
Mga chat up!
panglumpia.
Ano
Nakakuha ng import galing po ng Laguna ito.
Yeah.
Si Gian.
Ako po ay maliit lang kami,
Ito po na may import ng taga-Ingas.
Kahihimas po ng yelo.
Pinakain ko nung kanina.
At ito po ay taga-Tungguhin tong isa.
Yep.
Yan po ay dalawang ang home base. Dalawang home base sa mga yan. Ito, taga Laguna po ito. Taga Santa Rosa. Ito po si Kamars.
Yan po
Inyo po ang suportahan, mga idol.
malakas ang ano, oh, malakas si Chris kay ate. Ay, uwi agad ha, nung nalaman birthday na maghahanda.
Iba po ang lakas ni Stine kay Kamars.
Kay Kamars.
Nagkang uuwi po kahit po si SPO Prime maiwan. <laughs>
Hindi nga, iwan nga si Jay.
Aba, sinanay po na may wala nga.
Ay, si nanay.
Di pa
Ay,
Ako
kumain kayo.
nawalay.
paniwala talaga.
<laughs>
Ha?
Maniwala ka, nanay.
Maniwala ka. Ay, parang ating nabanggit mo sa akin. May dala po ang ating pasalubong.
Ano, guy?
Cake nga!
Cake?
Sa isang palinggo.
Kakalog.
Pichi-pichi yan.
Pichi-pichi daw.
Sa akin sabi ko.
Dito ay mahirapan ka pag.
Ay, brownie.
Brown, ah hindi. Ah, yung cake.
Kaya na.
Sino kaya tumama?
Oh, binabati ka na, binabati ka na.
Sino kaya tumama?
Happy birthday daw is.
Cassava cake ako,
Sino kaya tumama?
Ah, sa akin cake.
cassava cake.
Kayo, sino?
Ano na nga, ano, chipon
Fluffy cake.
Kayo, sino?
cake, chipon cake.
Fluffy cake daw.
Si ikaw.
Latigo 50.
Yan. Oh, ano to?
Lechong bacon.
Nakakalog yan.
Basta sa akin chipon cake.
Tagayan niya.
Ano nga? Yan, nakalog daw. Ano ka nakalog? Ay, parang ano, iba. Ano nakalog?
Doon sa malayo.
Ano kaya iyon? Nakakais chipon cake?
Ano nga nakalog? Sige na, diretso mo na.
Sige.
Ah!
Wow!
<laughs> Wow, ang cute!
Aba!
Ay!
Cute! Wow!
Oh, testingin natin ito.
Diba?
Oh.
Oo, oh, textingan natin.
I-mix natin.
Iya!
Ay!
Hoy!
May sabi, sa my birthday daw pala ito.
Hoy! Stine! Tingnan mo!
Sa my birthday.
Hoy, sabi niya, hindi daw siya magiinom, pero timplahin na natin.
Hindi daw siya magiinom.
<laughs>
Ay, mga idol. Oh, yan na po at nag-uumpisa na po silang magbalot ang mga ano.
Si Abay, oh. Magbabalot. Magbabalot.
Magbabalot po ng lumpia.
Binalot. Ah, akala ka magsasharon.
Ng Sharon. Ito po yung pinakamaster nila magbalot ng lumpia.
Magsasharon.
Dustin! Nasa si Muson?
Hirap na hirap na yung ginagawa ko.
Gia, nasa Dustin?
Oo, oh, tayo talaga tige. Oh, hindi natin tayo tapos.
Ito.
Si April ay ano na.
Galing na.
Hindi.
Mamaya, nagtitinda lang ako.
Nadikitan na iyan doon. Basta nasa alak.
Adyo kailan na yung ano ay. Ang inyong graduation.
So yan po't pinagtatawanan nila yung asawa ko. At yung asawa ko ay uhong po <laughs> sa may tent at nagagayak daw po ng aming mga damit at nagsasampay.
Nagagayak.
Kawawa daw yung asawa ko. Tagapaglaba. <laughs>
Madadagdagan pa.
Madadagdagan pa lang mga ipaglalab. Si ate naman po ay nagmarinate na nito. Ano, iiskaldahan. Para po hindi magkaano ng iskalda.
Maganda ang tawag niya iskaldahan na.
Hindi ko alam yung iskalda na yun. Ngayon ko lang narinig.
Papakuluan.
Papakuluan po.
Solo mo na, stay!
So yan guys, at kami naman po ngayon ay magtitimpla ng coffee jelly. At para po bukas ay malamig na ito. Mas masarap po nito yung sobrang lamig. So kami naman po ay malinis ang kamay.
Gugulitan ko ah.
So yun na po. At atin ang natimpla itong ating coffee jelly.
Tikman mo muna natin.
Ito po ay 7 pack ng gulaman. Ilan sis ang inilagay mo nitong kape?
25 grams.
Tapos po ay 25 grams na kape.
Tapos po ay condense po na 2 kilo. Tapos ay ano po ay yung Alaska Original na 2 at 4 na all-purpose cream. Yan po.
Wala sa cellphone ko.
May Makati bobo.
Ilalagay na po natin yung ating Eden cheese.
Pati baga ito ah. <laughs> Pati baga itong ano ay.
Ano sinasabi?
Yan ang masarap talaga, the best.
Sinasabi ano? Ano sinasabi?
Okay, halo. Ito ang paborito ni Maloy. Ako'y magtitira na po na ito. At ito po yung paborito ng aking anak, coffee jelly. Sa punsyahan po ito lang ang kanyang kinakain.
Ready na po ang ating coffee jelly.
So yan na po. At kami ay nagtatakal na nitong aming mga tinimplang coffee jelly. So yung iba po namin kasama ay natulog na at anong oras na po ngayon? Alas 10 na pong mahigit. Mahigit na.
Tulog na nga.
So yan na po at natapos na kaming mag-repack. Yan po at meron pa kami na malaking Tupperware. Pero yung iba po naman ay nadala na doon kina Ate Lisa. So yan po at kami naman ay matutulog na muna at bukas po uli ng maga. So yan po, good night po sa inyong lahat. Bukas po uli.
May, hindi ka
So yan po, good morning. At ngayon naman po ay busy-busy na dito sa amin.
Ay, kung hindi dumating, hindi ko makaputol ng paa.
Oo, makaputol ako ng paa. At hindi ka naka...
Yan, marami na po silang nahiwa. Ako po late na ang gumising at ano po late na rin po kaming natulog kagabi.
Ate kasi sa Maria, Ba, ayoko nga.
Ate, may sapon sa kanan eh.
Tatapon na lang ito.
So yan po, at nandito rin ang Tia Matot.
Ko nga pala sa kamay.
Tutulong po yan pagluluto.
Hindi matataba. Hindi matataba dito yung alam ako sa kuwan. Sayang. Excuse me.
Yan. Dito naman po si nanay ay solo na naglilinis po na yung mga ano po laman loob po ng karning kalabaw.
Lalo nakasabog yung nailara ka.
Yung iwa ko nahiwa na masakit. Hindi.
Yan.
Masakit pa man din.
Yung iba po ni nanay ng mga nalinis ay nandun na kana tatay at kanya na pong hinihiwa.
Nanay, naiinilit na po yung nanay.
Yun na po at busy-busy na po ang mga ano.
Abay, mamaya po. Ulot lang. Ay, akala po yung buntog ng manok.
Tatay, pahasa mo tatay nito, tatay.
Malita ba ito, abilat, makikita.
Baka mo naman na din ha.
Ano kung bakit?
Nabawalan mo.
Tatay, pahasa nga.
Baka sila iglesia.
Ito, ay, ito meron pa paano. Ayun,
Tayo po may import.
Ano ba tang oras? Dito ang kain. Hapon daw. Ay, papakakuha ng bulang dito. Ah, sasabihin ko
Yan po, tatay, pinagano ng pang pinaksiw. Iiwan na po ng pampaksiw.
Talagang bawal. May
Hindi nagsasama ka na. Sasama ka ng
Steel brush daw.
Abay, hindi. Ah, babatatan ko lang.
Hindi sinasama mo na. Masarap yan. Ha? Ay, di subukan mo.
Kaya ate na nakakulong. Wala tayo patuloy na nasa loob. Oo, sa ito po yung kalalaba ko. Ano ito? Malala ko nga, uulingan na naman.
Ay, parang ako mataas na, ano? Ng ano ah. Gusto. Yung, ate natin yung ano. Rice.
So yan po at tapos na ang mga paghihiwa ng mga rekado at gulay.
Ate pala sa akin, si ate.
Ang tiya po ay nakapagsaklang na ng beef steak. Papakuluan lang po yan, papalambutin.
Dapat yung nilagay ng
Yan po, at nag-aayos na po ang mga bata.
Hi!
Ayan. Yan po si Teta Lea. Happy Mother's Day daw.
Oo! Aray ko! Thank you, ate.
Yan po, may pa-flowers daw po si nanay.
Thank you, Leia. Sila ating taris sa buto ganayan.
Ay, ito ah.
Mamaya ulit. Naglakad ko na.
Papunta na doon sa atin dahil na ano, magaganto naman. Ay, sino niya yan ba na? Mamo, sa naman yan. Wala, wala. Eh, ganito yan. May
So as long as I live,
Maano?
Ha? Anong locate eh?
Si Hello Kate.
Masasama ka?
Sumubo ka, tigil kasama ko. Ay, lumuli mo na. Yung nakain ka ng ito't masarap, kanin na may dugo. Hindi tayo. Tikman mo lang.
Sabi ko parang sabi ko pa, nung kayo paglabas sa Granada, sabi natin pa kaya si Jojo.
Sabi mo, nandito na kami sa biyahe.
11:12.
Ay, patid ka na
Sabagay, wala namang hangin.
I-chat mo na sa pag papunta niyo ng Laguna sa kanaan.
Hoy, meron na mapabusog sa lamesa ngayon at mapapakain. Oo ah.
Bungi-bungi.
Ay, matalas. Pag-irapan.
Kaya huli ko uli ha.
Salitan ulit. Pag ganun, parang ano.
Yan na po at kain na po tayo ng tanghalian, guys. Kain na po tayo, kain na. Yan po ang ating
Dasil, halika dito, Shin. Dasil.
pagkain. Kain na po tayo.
Tatay.
Lalo lang kayo sa
Kumain na din. Ito marunong ako gutom.
Yan po, habang nakain po ay yung dalawa po ay nagagayak pa.
Kaya ba eh. Akala ko dito, kaya naman.
Parang kinang chicks na yata eh. Ah, parang kinang chicks na yata.
So yan po, at mag-aalauna na ng hapon ay mayroon na rin po naman kaming natapos na kaunting gayak na Stine, pero wala pa po yung balloons at garland sis pa ang wala. Yun na lang po naman. Yung kanya pong pagdudugsong-dugsongin na balloons diyan, ayun na lang naman po ang kulang. Yun na lang sis ang kulang han eh. So yan po, sa wakas, ang aking kapatid na taga Marikina. Yan po'y laging drawing. Ngayon po'y naipaprint na. <laughs> Nakulayan na.
At sinasali na po.
So yan po, ang Tiya Matot ay nakapagluto na ng beef steak. Ayan o, beef steak. Ang tiya po ay naghihiwa na ng onion, white onion. Nakapagluto na rin po ang tiya ng kalderetang baboy. At ngayon naman po ang niluluto ni tiya ay chapsuy. Ayan. Talaga po sobrang init dito sa aming ano, para nang tiyang naliligo sa ano, sa pawis. Sa sobrang pong init.
Nasaan na yung aking
Buti dumating si Tita ay tagasandok.
Ano problema mamaya ay makakatapag. Ang daw kahuli ang dumating, eh, siya daw tagapagligpitan eh.
Ate, lagyan mo nga na ito.
Abot kahulihan eh, wala na nagawa eh. Bakit kaya siya lang tagapagligpit?
Tagasandok nga kami eh.
Tapos yung mag-ina pa ang magkatulong.
So yan naman po, at ngayon naman ay nagluluto na ang mga ate ng fried chicken. At mamaya naman po ay ang luluto nila pagkatapos po ng fried chicken ay lumpia. Abay ate, lumpia pala na doon pa sa inyuhan eh.
Ba, wala sa amin.
So yun na po, at tapos na kami mag-slice ng mga prutas. Yan, meron tayong pakwan, meron tayong honeydew, may mangga. Tapos yung next na po namin ay pinya.
O, akin na na, bunso.
Kuya, pamunggot, mahirap pag ano.
At akin na yung pinya.
<laughs> Huling-huli.
May hawak pa.
Wala akong tali, be.
So yan na po, at okay na po ang gayak. So yung pong ating mga fruit section ay okay na. Yung mga ulam po hindi pa namin pwedeng mailagay, gawa ng medyo mainit pa po dito sa may bandang gitna. Ay baka po madaling mapanis. So yan po, may juice at tubig na rin po tayo diyan.
Doon.
Dito, dito.
Yung kayo daw pang isa.
So, ayan at sila naman pinaghahawak na ng mga lamesa. Arkila, magkano ba ang arkila dito?
Isang bread lang daw yan.
Aba, yun ay...
May mura, pandala.
<laughs> Ilang pwede ang kapalit?
Tatlo!
Tatlo daw sis, tigigisa sila. Hi guys, magandang hapon po. At ngayon po ay alas 4 na ng hapon. At kami po muna ngayon ay pupunta sa bayan para po kunin namin yung pinagawa naming cake. Yung pong cake na iyon ay sponsor po ni Ma'am Len at ni Ma'am Evelyn. So yun po, maraming maraming salamat sa pamilya Villarus at sa pamilya rin po ni Ma'am Evelyn. Thank you, thank you so much po sa walang sawang pagsuporta sa amin, sa pagtulong po sa amin, lalo na ngayon po sa birthday ni Stine. So yan po, at makikita ninyo, mga luto na rin po yung aming mga, yung aming mga ulam. Ayan. Thank you, thank you po. Siyempre, kay Tia Matot sa pagtulong po sa pagluluto na itong aming mga handa para po sa birthday ni Stine. At thank you rin po sa aking mga kapatid sa pagtulong po sa amin. Dito naman ay si Ate Lisa. Nagpiprito na po siya ng lumpia.
Oo, kahapon ay sinamahan ko.
At si ate naman po ay nagpuputol na rin si Ate Jenny.
Kaya yung damit ay sumakailangan kayo nakalimutan na.
Sabi ko naamoy ko yung lumpia doon sa may pagliko eh.
Maamoyhan eh.
Ano si pare Jar?
Ano pa?
So yan po, kami muna ay pabayan.
Hindi ano dito sa.
So yan po, at ako dito nagpapagawa ng bulaklak kay ate. So yan po yung pwesto nila dun sa may kabila. Ay sobrang init po nung kanyang gawaan. Kaya si ate dito gumagawa. So yan, at bukas po ay Mother's Day. Kaya marami ngayon nagpapagawa ng mga bulaklak. At marami silang mga bouquet at iba't ibang klase. Ano ka talaga? Yan ako po yung madalas nagpapagawa ng bouquet ay kay ate. So yan po, at white and red roses po yung ating ipapagawa. At yun po yung request ni Ma'am Evelyn para kay Stine.
Eh, kumali mo kayo, hindi ka pa nakakausap.
Wow, ganda niyan eh.
Yun nga daw ay ito. Doon sa kapatid ni ano ah. Ni Jackie. Parang.
Saan ang ating mga aster? Ba't nawala na rin po lahat?
Pakuha ka na lang ng aster. Maganda yung aster doon ay.
Mali naman ang gawa ni Nora doon sa... Dapat doon sana kayo kung yung ano, doon niya kukontrahin.
Doon eh ano.
Tagal-tagal na ng trabaho. Ulit-ulit na lang po.
Okay.
Inore ganun. Kaya, sabihan natin. Tagal-tagal ko na, hindi mo pa rin.
Lagay ng bukay eh. Kaya para sa ano.
Pag ready, sabi mo nga kung pag ready na 10 pitching, pagbababa lang sa aking bukay ha.
Taran! Gawa na. Ayan. So yan guys, at nandito na kami sa pinagpagawaan namin ng cake ni Stine. So yan po. Nandito kami sa Yanas.
Ito po si Yanas. Ang...
Tao po.
Ay. Nara ba? Ah,
Hello po. <laughs> Ayan na guys, at kami ay ito na, ang cake ni Stine.
Ito. Tatanggalin na muna ito. Sige, kunin mo na muna isa.
Magkano na nga po lahat? Oo, kasama ko.